Guys, this is Merlito Tagayo. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng malunggay tea. So don't forget to subscribe and like and click the bell button at para po palagi kayong updated sa aking mga susunod na videos na i-upload. So di na po natin patatagalin to. Let's start.
And first step po, kumuha po muna ako ng maraming malunggay dyan at para mapilian ko po. So pagkatapos po niyan ay next ay hihimay-himayin ko na po dyan. Tingnan nyo po. Pinas forward ko na lang po para mas mabilis po. So ganyan lang po siya mga guys. Yan. Hinimay-himay ko yung medyo mas matatanda na kasi mas maganda po siya ba gawing tsaa compare sa bata pa. So ayun. So tsagain nyo lang guys na panoorin para marami din po kayo matutunan. Yan.
Then yan na guys yung hinimay ko kanina. Yan, pinakita ko po sa inyo para makita nyo po.
Hinimay natin kanina.
O, ganyan lang po siya guys. Yan. O, nakabukod po yung yan. Tapos ngayon po, kumuha po ako ng lampin kasi diyan ko po ilalagay ang malunggay na hinimay natin kanina. Yan. So, yan guys, tiyagaan nyo lang panoorin yan guys para may matutunan po tayo at yung may mga iba dyan na gusto rin matuto. Yan. Nilagay ko lang yan lahat hanggang sa maubos. Ayan po. So wala na guys, yan na lang lahat. So next step. Next step na po tayo. Yun, next step. Ngayon po ipapakita ko po sa inyo kung paano po ito ilalagay sa lampin. Yan. Kailangan po siradong sirado po siya na hindi po makakalusot yung malunggay dyan. Kailangan yung mga dahon hindi po makakalabas. Yan, sisirado nyo na lang po siya. Ganyan, yan. Tataktak nyo po hanggang para makompress po siya. Ganyan. Para makompress po at hindi maghiwalay-walay pag didikdikin na po siya.
Yan. Sana may matutunan kayo guys. Kahit ako natutunan ko lang din yan guys sa mga matatanda. Pero malaking tulong din po sa akin yan, lalo na po sa may mga Gerd. Yan. Okay, proceed na po tayo dyan. O, didikdikin na po natin. Yan na po. Okay. So, gumamit nga pala ako dyan ng tabla, yung tadtaran, kasi wala akong mahanap na ibang pang dikdik eh. So, yan na lang ginamit kong pandikdik. So, yan guys, medyo talagang tiyagaan lang, mabigat talaga yan yung tabla. Medyo nangawit din yung braso ko dyan. Pero sa may sakit, kailangan may tiyaga para gumaling. Ayan. Sana masundan nyo guys. Ganyan lang po yan kasimple. Medyo ma-procedure lang talaga siya. Pero madali lang din naman siya matutunan. Yan guys. Diba? Simple lang. Oh, yan. Sige, wait na lang po tayo sa next proceed. Medyo mahaba po kasi yung video. Yun, ito na guys. Natapos na tayo sa pagdikdik guys. So, ngayon next proceed natin ay pipigayin na po natin siya. Diyan, ang kinuha ko na lang po is yung mangkok po, yung bowl, para hindi po masayang yung ano, yung katas niya. Kung sa tasa ko po ilalagay, may tendency po na matapon or Yung iba lumabas yung katas. Yan, ganyan lang yan guys. Sana masundan nyo po, napakadali lang po niyan. Medyo ma-procedure po siya, pero sa may sakit po, talagang kakayanin po natin ng mga ganyang bagay na, mga ganyang gawain. Yan guys. Pipigayin natin siya hanggang umubos yung katas na. Yun, okay na guys. Yan lang po, pero grabing ano niyan, solid po. Talagang mapakla na talaga yan. Tingnan nyo, green na green, oh. So, yan. Lilipat na po natin siya sa tasa at ilalagay na, lalagyan po natin ng mainit na tubig at gagawing tsaa. Sobrang, sobrang pure na pure po na katas yan guys, oh. Green na green. Pagkakamalan ng barley. Yan po siya guys. So, sana po nakasunod po kayo. Yan, napakadali lang naman po niyan. Naway may matutunan po kayo. So yan guys, ito na po yung kinalabasan. Nilagyan ko na po siya ng tubig na mainit. Ginawa ko na po siyang tsaa. So yan na po, nagkape na ako. Natapos na rin po yung paggawa natin ng malunggay tea. So yan guys, sana may matutunan kayo guys.
And please pakisupport po ng aking channel. Don't forget to subscribe and like and click the bell button para lagi po kayong update sa aking mga susunod na upload. So that's all guys, yun lang po. God bless us.